Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion tuwing Linggo alas 3 ng hapon dito lang sa DZRH TV. Ganito umiikot ang pang-araw-araw na gawain ni Paolo, ang maghanap buhay para sa mga patay. Lakas ng loob at tibay ng sikmura ang puhunan sa trabahong ito. At si Paolo, sisiw na lang daw ang makakasalamuha ng patay at tila ang takot ay wala sa kanyang bokabularyo. Pero ano nga ba talaga ang trabaho ng isang embalsamador? Gaano ba sila kaimportante sa lipunan? At totoo nga bang maski sila hindi ligtas sa pagpaparamdam ng mga kaluluwa o multo? Alamin natin yan sa episode natin ngayong linggo sa Expert's Opinion, Halloween Special. Espesyal ang episode natin ngayong araw dahil makakasama natin ngayon sa ating studio, sa ating programa, si Sir Paolo Velasquez, isang licensed embalmer and funeral director, upang magbahagi sa atin ng kanyang personal na karanasan sa kanyang trabaho na pagiging isang embalsamador o paghahanap buhay para sa mga patay. Sir Paolo, magandang araw po. Welcome po sa ating programang Experts Opinion.
Yes, magandang araw, Roby. Yeah, thank you. Thank you for having me.
Sir, bago po tayo magpunta dito sa pag-uusapan nating mga kababalaghan sa likod ng pagiging isang embalsamador, kilalanin po muna natin itong propesyong ito.
Yeah.
Sir, ano po ba ang isang embalmer o embalsamador?
Yeah. Okay, embalmer, no, is a duly licensed individual who's performing the sanitation, restoration, preservation, and preparation of human remains, no, prior to burial. So, yung task ng embalmer is to ma-prolong yung preservation hanggang bago ilibing. No? So, kung gaano man niyang katagal, dapat hindi siya nabubulok, hindi siya nade-decompose. So, yun yung task ng isang embalmer, to preserve the human remains. Yun.
Sir, bakit po ba mahalaga na ine-embalsa po ang isang bangkay?
Well, here in the Philippines, no, it's culturally kasi tayo, we tend to pay respects to our departed loved ones. So, tayo, lalo na sa atin, na minimisa araw-araw, and pinagdarasal natin, yung iba may hinihintay pa from ibang bansa para dumating, no?
Relatives, opo.
Oo, so yun yung importance niya para at least they can pay their last respects and yung viewing ba. And sometimes, no, when we want to say goodbye to our loved ones, syempre gusto natin sila makita na payapa, na parang quote-unquote tulog lang, ganun, no? So kumbaga, yun yung, if yung last image mo is well-prepared yung katawan niya, lalo na kung matagal siya nagkasakit or talagang mahal na mahal mo, so yung burol niya at yung pagkaka-preserve, yung pagkaka-restore niya, eh, yun yung reason kung bakit important yung embalming tsaka yung preservation for our culture, no? And at least para madali para sa mga kamag-anak yung pag-goodbye nila sa mga mahal nila sa buhay.
Pero Sir Paolo, gano'n nakatagal po ba kayong isang embalsamador?
<clears throat> I was licensed 2008.
So, that's practically about 17 years yung lisensya ko. Pero, 8 years old pa lang ako, <laughs> actually napasok ako sa morgue accidentally. In fact, hindi kami allowed pumasok because may hika kami, no?
Mm.
Pero at that time, ito trivia na rin lang, yung kasambahay namin na nagbabantay sa amin, galit na galit pag nadudumihan yung t-shirt namin, gano'n.
Mm.
So, hinahabol ako. <laughs> Pagdating ko sa morgue, nakita ko yung crew namin doon, may patay, no?
Mm.
Tapos nandun yung embalmer. Tapos nag-uusap lang sila sa loob, no? Parang, normal lang, oo.
Normal lang. Mm.
So, sa ganito pala. And then yung embalmer namin, si Ma'am Pilo, namatay na yun eh.
Mm.
Binigyan ako ng medyas. Sabi ko, subukan mong pasuot to.
Pinasuot po sa inyo, sir?
Pinasuot ko.
Mm.
Ako yung nagsuot kasi yun lang ang abot ko nung panahon na yun kasi maliit lang, di ba? So, doon ko unang na-feel yung bangkay kung gaano siya katigas. Tapos nakaganon yung mga paa.
Malamig, oh.
Hindi siya nakaganon, nakaganyan.
Mm.
So, alam ko paano yung pagsusuot niya.
Mm.
And hanggang sa eventually, hindi lang yung normal deaths.
Mm.
Na-expose na ako sa mga aksidente, sa mga iba-ibang mga kaso. So, nag-start siya at 8 years old.
First mm. Pero sir, hindi po ba kayo nandidiri sa mga patay o natatakot? Bakit ito po yung napili niyong gawing propesyon?
Actually, family business namin siya.
Mm.
So, at an early age, nakikita ko na yung mga kabaong, nakikita ko na yung mga patay.
Mm.
So, hindi na siya parang naging shock sa akin na, uy, ito yung hanap buhay namin. Kasi third generation ako eh. My grandfather started it sa Pampanga, sa Arayat. Then my dad, siya yung nagtuloy. Tapos kami ngayon, dalawa magkapatid, licensed embalmers din kami.
Mm.
So, yun na, no? I mean, when we got to expose ourselves to the industry, parang sa amin, okay, ito yung kabuhayan namin. So, hindi siya separate from anything else. Like, sanay kami na ito. In fact, yung ibang mga professions, ibang mga tindahan, parang sa amin, parang funeral lang yung alam namin <laughs> hanap buhay.
Mm. Opo.
<laughs> So, yun, hanggang sa exposure na sa lahat ng mga kliyente namin, no?
Mm.
Madali na.
Sir Paolo, ang pag-eembalsamador po ba ay parang katulad din ng mga ginagawa ng mga doktor o surgeon dahil parang kailangan niyo rin pong alamin yung mga body parts po na dapat tatanggalin?
Yeah. Yes.
Mm.
Well, actually, yan yung isa sa mga gusto nating at least malaman ng karamihan.
Mm.
Kasi akala nila, may stigma kasi yung mga tao sa profession.
Yes.
Akala nila pag sinabing embalsamador, lalo na ginagawang katatakutan sa media na pagka punerarya equals nakakatakot.
Hmm.
Iba naman, unfortunately, pagka embalmer, iba binubuli, parang ay, embalsamador, pinadidirihan.
Opo.
I had a friend before.
Mm.
He doesn't want to shake my hand eh. Lagi niya akong inaasar na, uy, baka naghugas ka ba ng kamay?
Nandidiri po siya.
Eh, totoo naman, meron siyang phobia sa mga patay.
Hmm.
Yung mga ganon.
Okey.
But in reality, the profession is literally, sabi ko nga lagi sa mga vlogs natin, para kaming surgeons din, na meron kaming pinag-aaralan talagang mga subjects before kami magkaroon ng lisensya.
Hmm.
So, alam ko na, lisensya po ito. So, may course yan at may board exam din.
Mm.
So, hindi ka papasa hindi ka pwede sa actual exam nang hindi ka pumasa sa written.
Mm. Mm.
So, may actual exam pa talaga. So, ibig sabihin, may patay, tatanungin ka ng examiner kung anong ginawa mo. Halimbawa, oh, na-aksidente to, anong procedure mo dyan?
Mm.
Nabali yung kamay, anong procedure mo? No? So, may mga tanong siyang. So, during exam, very meticulous ng mga ganito. Again, tama kaya, Sir Rovic, we're studying also different organs of the body, different systems, kasi important to sa preservation.
Mm. Opo.
So, meticulous din yung pag-aaral namin ng mga systems ng katawan.
Pero sir, sa pag-eembalsama po, ano po ba yung mga proseso? Ano po ba yung mga organs na dapat tinatanggal sa isang tao?
Okay. That's a very good question.
Mm.
Kasi let's talk about first yung process. Tsaka natin pag-aralan yung mamaya yung organs.
Mm.
Okay?
Okey, sir.
Okay. Pero, sabihin ko na po ito na hindi natin tinatanggal yung mga internal organs. Okay? So, that's I think the number one misconception.
Okey po.
Kasi normally tanong sa akin, saan nyo tinatapon yung mga lamang loob?
Tinatanggal, opo. Mm.
<laughs> So, sabi ko, we don't do that. In fact, it's against the law to do it. And kaya nga po binigyan ng mga parang window yung pintuan ng mga embalming establishments para masilip ng kamag-anak yung ginagawa sa loob.
Mm. Makita, opo. Mm.
On top of them, para maproteksyonan na pagtanggal ng organs, yung iba kasi pinagsasamantalahan yung mga bangkay. Kaya may mga ganong cases.
Ah, may gano'ng case po. Okey.
Di ba? I think sa Cebu last time, nasa sementeryo na, napagsamantalahan pa eh. So sa embalming establishments, meron pong mga ganon.
Opo.
No? So, yung procedure na ginagawa natin, first off, you have to determine the cause of death.
Okey.
Okay? So, ano bang kinamatay, meron bang documented, particularly halimbawa kung galing doktor, at galing ospital, merong pirma yung doktor dapat doon sa death certificate niya.
Mm. Opo.
So nakalagay dyan yung first cause, for example, myocardial infarction. Cardiac arrest siya, tapos may myocardial infarction, tapos may underlying cause.
Okey. Mm.
So may history pa yan, like diabetic siya, hypertension, nakalagay doon.
Hmm. So detailed, sir, pag
Oh, detail yun. So kailangan determine yon muna.
Opo.
Kapag wala siyang cause of death, okay, autopsy ang next dyan.
Papasok na po ang authority natin.
Papasok na yung investigation. Ngayon, meron din naman pong doon, namatay sa bahay.
Mm.
Alam naman nilang matagal ng patay, so hindi na kailangan ng autopsy kahit sabihin natin walang ano ng doktor.
Okey po.
May informant sa pamilya na matagal na po si Lola.
Mm.
So, proceed tayo sa regular embalming. So ngayon, if may foul play, merong hindi maamin yung loob nila na baka pinatay ito. Kasi may kaso din kaming gano'n na naatake daw sa puso, pero yung kanyang posisyon nakaganon.
Opo.
Tapos found out after 2 days.
Mm.
Kasi mga naatake sa puso dapat nakaganon.
Opo.
So anyway, so we performed the autopsy hanggang sa magkaroon ng cause of death base doon sa medical examination.
Mm, mm.
Alright. So now that na-determine mo na yung cause of death, the next thing na aalamin natin dyan is that i-check mo yung remains.
Mm.
So meron ba siyang mga sugat?
Mm.
May damage ba?
Mm.
No? Meron ba siyang edema? May manas ba?
Mm.
May internal hemorrhage ba? No? So pag okay na lahat, kung meron man siyang dumi, naka-diaper or anything, isa-sanitize natin.
Okey.
So kaya pinapaliguan natin minsan yan. So after sanitation, We proceed with kukuha tayo ng artery. So, picture na para tayo nag-IV.
Ugat.
Para kang nagsasaksak, mga nurse, di ba?
Mm.
Nagsasaksak ng IV.
Opo.
So, sa atin, artery yung kinukuha natin. So, meron tayong, hihiwa tayo ng konting incision. Madalas sa amin, kinukuha natin dito sa may, ano, sa may upper arm.
Sa may ilalim ng braso po.
Okay?
Mm.
Kasi para hindi kita. Okay, ngayon, kapag ka medyo obese, ang hirap kuhanin, makakapal sa leeg.
Hmm, okey. Opo.
Sa mga babies, ganun din.
Ah, okey.
Meron tayong common carotid artery kasi dito eh. No?
Kaya po pala parang may hiwa or parang may tagilid.
Yes, yan.
Mm.
Minsan, kapag ka stroke patient, mas okay din kung dito kasi minsan barado yung ugat sa taas.
Mm.
So, pag pinadaan mo sa carotid artery, mas may embalm yung brain. May mga ganun din consideration.
Okey, mm.
So anyway, so nakuha mo na yung artery, so scalpel, di ba? Ginagamit natin nung tinatawag na aneurysm hook.
Ayan, sir, mm.
Yan. So ito yung hook na ginagamit para masungkit mo yung ugat.
Mm.
So you're looking for the artery because the artery is for yung vessel designed to pump blood papunta sa mga muscles, organs.
Mm. Mm. Hmm.
So yung artery, para siyang puti, parang ganito. Collapsible yan.
Okey, sir.
So makukuha mo yan using the aneurysm hook.
Hmm.
Alright? So iaangat mo lang siya. So pag-angat, okay, tatali natin siya para doon sa end na yun. Tapos hihiwain natin yung artery ng kalahati lang.
Mm.
Okay, and then ipapasok natin yung tinatawag na arterial needle. Alright, so ito yung arterial needle natin para po itong, again, yung parang IV. <laughs> Okay? Alright. So, itong arterial needle, nakakonect siya sa ating tube.
Mm.
Okay? Okay lang po in-explain ko to.
Sige, sir.
<laughs> Okay, so
Para sir, makuha po ba natin yung mga fluid sa katawan?
hindi, ano muna, pagpasok muna ng formalin to.
Mm.
Oo.
Formalin, okey sir.
Now, why is formalin first very important? Kasi meron tayong tinatawag na cavity embalming where tinatanggal natin yung fluids using the trocar.
Yes, sir, oo nga. Mm, mm.
Ngayon, pagka tinanggal mo yung fluids ng walang formalin sa loob, mabaho.
Okey.
At saka masisira yung mga organs, hindi sila mape-preserve ng maayos.
Mabubulok po agad.
Hindi sila tatamaan kasi sirang-sira. You get my point?
Okey, mm, mm.
So, kailangan yung integrity ng organ is very as whole as possible para yung mga arteries patamaan.
Opo. Hmm.
So, itong tube na to, nakakonekta sa tinatawag na Y tube. Okay?
Mm.
So, ito, di lang natin dala yung bote. Pero may bote yan, nakaganyan.
Okey.
Ma-imagine yung galon, di ba? Okay, so nakakonect po ito dito sa, okay, yan. Okay?
Mm.
Okay. Tapos meron pa tayong isang tube.
The white one, sir.
Okay, nakakonect din ito.
Mm.
Okay. Dito naman sa tinatawag nating hand pump. Bago po ito, okay, mag-alala, <laughs> hindi nagamit. So itong hand pump nandito, papansin natin, may dalawa siyang butas, okay, labasan, okay?
Butas.
So isang out, isang in.
Isang in.
So nakaganyan siya, di ba? Pag tinakpan ko to, hindi ko siya mapepress kasi palabas yung hangin.
Okey, sir.
Pag tinakpan ko to, hindi ko siya mahihila kasi papasok yung hangin.
Hindi rin mahila, mm. Mm.
Okay? So ilalagay ko to sa out part.
There.
Mm.
So ito, nakakonekta po ito sa galon. So may straw yan sa baba.
Galon.
Tapos may formalin yung galon.
So, pinapasok po dun sa
Yan. The more I pump it this way, okay, lumalabas yung formalin papunta sa artery.
Ah, okey sir.
Did you get that? Okay, klaro po yan.
Mm.
Okay, now, makikita natin dyan, so medyo pasintabi po sa mga kumakain.
Mm.
Hindi natin maiwasan na lalabas yung fluid niya sa ilong. Kaya tinatakpan natin ang bulak na may tubig yan sa mata para hindi bumukas.
Ah, sa mga
At saka tinatakpan na rin natin ito para hindi pasukan ng blood, no?
Mm.
So lumalabas po yung blood minsan sa ilong kasi pino-force natin yung formalin.
Sa ilong.
And then we will wait for about 10 to 15 minutes. So after a while, so tapos na. So nakita natin, medyo matigas na talaga, no?
Mm.
Tatanggalin lang natin itong arterial needle.
Mm.
Okay? Then i-replace natin ang tinatawag na trocar.
Ang laki niyan sir, ah.
So para siyang malaking syringe.
<chuckles> Ayan, sir.
So ito, okay, para matanggal yung mga fluids sa loob.
Ano naman po yung purpose niyan, sir?
This natin, i-identify natin mamaya.
Mm.
So we have to be careful when using this. Although ito yung mas maliit na trocar to. Yung trocar namin sa Pampanga, mas malaki, para siyang spear. So may blade yan, no?
Mm.
So i-attach natin to dito. Okay? And then, yung ating sa hand pump, babalik rin natin, papasok naman.
Yung pump kanina. Hmm, okey. Para naman po mailabas.
Okay? So ang mangyayari niyan, every time I pull this palabas, sinisip-sip niya yan, papunta doon sa galon naman.
Opo.
So lahat yan, yung from the galon, formalin to the katawan, and then yung mga fluids from there, papunta na sa galon.
Sa galon naman po yung papalitan niya, okey. Mm. Mm. Fluid. To jar, okey.
So walang pumapasok dito sa white, kumbaga.
Mm.
Alright? So yan lang siya, no? So ginaganyan lang siya, right? Now, <clears throat> when we use the trocar, again, you have to be very careful because dahil sobrang talim niya, hindi mo siya pwedeng itusok kasi nakahiga, di ba?
Mm. Opo.
So hindi mo siya pwedeng itusok ng 90 degrees. Baka tumagos.
Tatagos po sa opo.
Oo. Ngayon, hindi rin pwedeng masyadong sobrang lakas kasi baka mag-bend.
Opo.
At hindi rin siya pwedeng sobrang hina kasi minsan lumalaban.
Opo.
Okay, now, how do you use this? So there are four things that you're, as much as possible, tinatanggal mo sa loob.
Mm.
Again, hindi internal organs.
Mm.
<laughs> Hindi po yan, no? So number one is yung blood. Marami tayo niyan, blood.
Okey.
And then you have <clears throat> the undigested food. Okay, dito sa, meron pang pagkain dyan.
Mm, sa stomach natin.
Then yung urine sa bladder, okay, and yung fecal matter, may stool pa siya.
Okey, sir.
So pag okay na, so tatahiin lang yung mga nabutas.
Mm.
After that, you put on the makeup and then bibihisan na natin.
Mm.
So susuklayan and all, tapos lalagay na sa casket. Tapos bago siya i-deliver, papacheck sa family. So, gusto niyo na po ba yung ayos ng buhok niya?
Papakita muna.
Okay na po ba yung ganito?
Mm.
So yun yung basic procedure niya.
Hmm.
Tapos di-deliver na for the burol.
Burol.
And then hanggang sa malibing.
Paano naman po ba yung mga bangkay na nade-deform na, kulang na ng parts ng katawan, yung sinabi niyo nga po, parang, Na-shotgun yung ulo.
<clears throat> Yeah. Yeah.
Ano po ba yung ginagawa ditong process? Ini-embalsa pa po ba sila?
Yes, we do. In fact, okay, doon muna, dalawa kasi yung deformed eh.
Mm.
Yung mga hindi pa nade-decompose at saka nade-decompose.
Mm.
Halimbawa, ulo lang yung tinamaan, na-shotgun yung ulo, for example, tapos talagang wala yung muka.
Opo. Nadurog yung opo.
Okay, may case kami nun yung parang yung coconut shell, gumanon eh. So meron tayong special wax or clay na nilalagay doon sa mukha para masil yung buong face.
Bumukas, opo. Hmm.
Ngayon, meron tayong mga na-deform na nade-decompose.
Medyo nabubulok na, sir?
Yes, ito yung mga 2 days nang nakita.
Hmm.
Kasi normally, decomposition starts, okay, 4 to 8 hours, nagre-rigor mortis na yan.
Okey.
Ibig sabihin, tumitigas na.
Okey.
Pagdating ng 8 hours onwards, decomposition starts.
Mm.
24 hours, baka magkaamoy na yan. So, if imagine if you're found after 2 days, so may discoloration ka na, may bloating ka na, tapos lumalabas na yung fluids mo sa kung saan saan kasi may bacteria ka sa loob.
48 hours, mm. Mm. Opo.
So, yung mga ganun, nililinis lang, tapos sinisil namin using aluminum sheets.
Ah, okey.
So, wini-welding natin yun. So, silyado.
Hmm.
So, pressurized yung loob.
Mhm.
So, if imagine po natin, yung kabaong meron siyang housing sa loob.
Mm.
So, anyway, pag binuksan mo yan, aluminum sheets lang makikita mo kasi parang may kahon sa loob.
Mm.
So, yung burol niya nun is closed casket.
Pero Sir Pao, may mga case ba kayo na yung bangkay, hindi na puwedeng embalsamahin? For example, may mga case kayo na sabihin nating bangkay na bata pa o sanggol. Ano po bang process niyo po rito?
Oh, yeah, good question. Because, well, meron naman talaga tayong procedure para i-embalm yung mga babies.
Mm.
Just like 2 days ago, meron kaming ginawang 3 months.
Mm.
3 months.
Opo.
No? Pagka ako, sinasuggest ko, kapag ka below 5 months, wag na po natin silang i-embalm. Tapos within 24 hours, palibing na natin.
Hmm.
Para hindi natin tusok-tusukin kasi imagine, kailangan mo itong ipasok doon sa ano niya.
Ah, okey. Oo, kawawa naman din 'no. <chuckles>
Di ba? Parang hindi na. So, but yung iba, pwede pa naman by getting yung artery dito sa ating carotid artery, sa leeg pa din.
Mm. Hmm. Hmm.
Ngayon, meron po tayong mga hindi ina-embalm as much as possible na mga cases na mayroong malubhang sakit. Lalo na, for example, yung may hepatitis B and C,
Bakit sir, bakit hindi na po sila
dangerous communicable disease yun eh. Nakalista yung mga diseases na yun sa DOH.
Ah, okey.
So, pag ganito yung kaso, ang directive sa amin is ipalibing na or ipa-cremate.
Mm. Dalawang option lang, libing or cremate lang, sir.
Oo. Kasi delikado sa personnel.
Mm.
So, kung yung mga listahan nito, like yung hepatitis B and C, meningococcemia, mga ganito, yellow fever, rabies, yan ako.
Mm. Kahit rabies po, sir? Mm.
Yeah, very dangerous pa rin. Rabies, yung African fever, yung mga ganun eh.
Opo.
Mga swine, mga SARS-CoV, mga, sorry, yung, iba yun, SARS, mga ganun, no?
Mm.
So, nasa listahan yan.
Mm.
So, any dangerous and communicable disease, hindi natin, hindi pwede kasing COVID-19 ngayon.
COVID-19 sir, itong puwede pa rin sir, okey.
Pwede. Basta mag-inform lang yung mga tao na meron silang, ano, para yung protection.
Okey. Kayo na po ang bahala 'pag ano.
Although sa amin pa rin kasi, whether may sakit ka or wala, we take precautions pa rin.
Mm.
Kasi nga, hindi natin alam eh. Merong iba, hindi nagdi-disclose ang sakit nila.
Kamusta po ba ang mental health ninyong mga embalsamador?
Yeah, mental health. Okay.
Mhm.
Well, Isa sa mga siguro kalaban namin, kasi pag pumasok po kayo ng punerarya, hindi siya katulad ng coffee shop eh.
Mm. Hmm.
<laughs> Natuloy po kayo, welcome.
Mm, opo.
Hindi ganun eh.
<laughs> Oo.
<laughs> You cannot greet the customers with a smiling face, no?
Mm.
Oh, yeah.
Parang welcome po.
Also, kapag pasok nila, siyempre umiiyak, wala sa sarili minsan, nabigla, no?
Mm. Mm.
Lalo na yung mga naaksidente, oo, di pa tanggap.
Or hindi pa tanggap sir, mga gano'n.
So pagkausap natin yan, talagang iba eh. Lalo na pagka madaling araw. Siyempre, inisip din po namin yung physical health namin.
Mm.
Isa sa mga nakaka-affect is yung tipo pagod na pagod ka.
Gigising ka po ng opo.
Tapos tuloy-tuloy, tapos ang kakausapin mo pa is yung mataas yung emotions. Right?
Emotions, oo.
So, isa rin yun.
Mm.
So, meron po tayong kailangan matibay, ika nga, yung alam mo i-separate yung emotions mo doon sa profession mo.
Oo, matibay loob. Mm.
So, mental health-wise, again, you have to be very tough. You have to identify lang na, hey, this is your job.
Mm.
There's a proper... Kaya nga, yung mga taong medyo, alam yung sumasabog pag galit or nagkakaroon ng behavioral issues pagkapagod, hindi siya pwede sa funeral home.
Mm. <chuckles> Hindi puwedeng dalhin po dun yung gano'n.
<laughs> Hindi ka pwede doon. Dapat pasensyoso ka, dapat mahaba yung PC mo, lalo sa mga, hindi natin maiwasan yung mga reklamo ng mga tao pagka ganun.
Mm, mm. Pero sir, bukod po sa mahirap na nabanggit niyo nga po yung mahirap na parte sa pagiging isang embalsamador, ano naman po yung fulfilling po sa inyong trabaho?
Yeah. Kapag yung tao o yung pamilya, wala silang masyadong tawag, ibig sabihin wala silang complain, yun ang fulfilling sa amin.
Hmm. Mm.
At minsan sa aming mga embalmer, yung tipong na-make-upan, tapos tinignan muna, tapos sinabi na, uy, ang ganda ni nanay.
Satisfied po sila, mm. Ah.
Yan.
<laughs> Hmm.
Uy, ang gwapo naman ni tatay. Ay, ang ganda nang hindi siya maputla. Ay, ang gwapo ng tatay ko, ang gwapo ng lolo ko.
Hmm. Mm.
Ah, gusto ko ipakagawa, mukhang peaceful. Ah, okay. Naku, mukha lang siyang tulog. Yung mga ganong compliments, this is what makes us, ah, okay, good job.
Mm.
Great job.
Mm.
Tapos kapag nailibing siya ng maayos, na hindi nag-leak, walang, kasi may iba po kasi, before pa idating sa amin, may mga edema na, may mga bed sores.
Oo.
So, tas may iba, may necrotic tissues pa talaga, yung tipong namamatay na yung may gangrene, mga ganun.
Mm. Mm.
So, yung mga ganung cases, we're very particular with checking them up from time to time because baka may nag-leak yung sa ano.
Opo. Mm.
Pag wala pong ganung problema, tas pag nagbayaran na, dating ng pamilya, they will give you good feedback.
Mm.
Yung iba pa nga, may sumusulat na letter sa amin na great job, Team Velasquez.
Oo. Mm.
Ano.
Hmm.
So, dun pa lang, ano na, okay, good job. Masaya na kami.
Okey, mm.
<laughs>
Usually magkano po ba inaabot yung range ng funeral service na ito from the beginning up to the burol na?
Yeah, I can talk as a funeral director because may funeral home kami.
Opo.
And normally, pinapackage deal kasi namin to, no?
Mm. Hmm.
So, meron tayong mga iba-ibang kumbaga, packages based sa kabaong.
Mm.
So, meron tayong pinakamura. Sa Pampanga to, I cannot speak for other funeral homes, pero may iba-iba kasi ng presyo.
Opo. Iba-iba po, eh.
Sa amin, yung pinaka-cheap, for example, nasa 45,000, halimbawa, no?
Mm.
And yung mga kahoy yun eh.
Kahoy na ano po.
Kahoy, tas may 55,000, may 65,000.
Mm.
Tas pag nakarating ka na ng mga 90 to 100,000 worth, ito yung mga caskets na bakal na, mga metal na.
Mm.
Okay? Hanggang sa yung plexi, yung tinatawag na plexi caskets, yung ganun, yung dome, right? I think you've seen.
Yung may parang ano po, transparent, opo.
Parang glass dome na ganun. Oo, yeah.
So nasa 100 plus na yun, mga ganon, hanggang sa may mga imported caskets tayo.
Any message na lang po sa mga gusto rin pong maging embalmer? Ano po ba yung pag-aaralan po nila?
Ah, okay. So good news po because welcome po yung profession sa lahat, lahat ng genders, lahat, no? As long as you're 18 years old and a high school graduate, pwede po tayo mag-apply sa mga DOH accredited schools. No, some pointers lang siguro, Sir Rovic, kung ano yung mga kailangan nilang tandaan. Una po, ito po yung mga subjects, no? Anatomy and physiology. Pag-aaralan po natin yung mga iba-ibang organs ng katawan, particularly yung thoracic and abdominal area, no? Circulatory, digestive, respiratory. And then we're also gonna be studying the microbiology and parasitology, ito yung mga sakit, mga nakakahawa, anong gagawin nyo, yung mga protocols nyo. No? We also have our cosmetology, yung paano maglagay ng makeup, oo.
Kasama rin po yun, eh, oo.
And then yung ethics and jurisprudence, ito yung batas, no? So ano ba yung mga protocols na gagawin sa mga ganitong kaso? Also, if you're planning to have this as a profession, no? To take this, una po sa lahat, hindi po dapat kayo takot sa patay. <laughs> Wala kang necrophobia, matibay loob mo.
Matibay po ang loob. Mm.
Pangalawa, hindi ka dapat takot sa dugo, no?
Mm.
Wala kang hemophobia, right? So kailangan okay lang sa'yo yun. Pangatlo, hindi ka takot mag-isa. Kasi minsan mag-isa ka sa morgue with the remains, no?
Mm.
Hindi ka rin takot sa dilim. Kasi minsan, yung trabaho natin madilim.
Mm.
And most importantly, syempre, ideally, okay po yung ating physical health.
Mm. Mm.
Kasi dahil yung trabaho po natin, wala po siyang oras, 24/7 yan.
Opo.
Hindi pwedeng bukas ka na mamatay, sarado pa kami. <laughs> Hindi pwedeng ganun yan. No? So, willing ka ba sa ganitong klaseng baga, physical toll nung trabaho?
Opo. Mm. Mm. Opo.
But other than that, if you had to have your license, yun po mga nabanggit ko kanina, yung mga basic.
Tsaka mahalaga rin po ang role ng mga embalmer dito sa Philippines especially.
Yes, actually, yan po yan. Lalo na po, unfortunately, nung pagka may mga namamatay na maramihan, no? Nung Yolanda noon, mga namamatay sa mga lindol, ganyan.
Opo. Ay, oo nga po, oo. Mas maraming kailangan na embalmer talaga po.
Yung sa preservation, hindi lang po yun. Nakakatulong din po kami halimbawa sa pag-identify ng mga bangkay po na halimbawa, matagal nang hindi natatagpuan, sa natagpuan after a few days, no, katuwang po namin yung forensics minsan, yung mga funeral homes na may embalmer, nakakatulong po namin sila sa procedure.
Mm. Oo, oo nga. Mm.
Yung pong death care industry is like healthcare. No? We're professionals and ito po yung stigma na gusto nating matanggal sa karamihan na wag po kayo matakot and it's a dignified profession and very respectable and honorable profession. Yan po.
Ayun, maraming salamat po Sir Paolo sa pagpapakilala po sa amin ng inyong propesyon at pagbibigay sagot na rin po sa ating mga manonood tungkol po sa inyong pagiging embalsamador.
Ay, nako sir, opo. Yeah. Yeah.
Pero bibitinin muna namin kayo dahil sa susunod na episode next week, kasama pa rin po natin si Sir Paolo at aalamin naman natin ang mga kababalaghang bumabalot sa likod ng pagiging isang embalsamador. Totoo nga bang sa trabahong ito, sanay na at parte na ng kanilang buhay ang makasalamuha ng kaluluwa o multo? At yan na po muna ang episode natin ngayong linggo. Nawa ay nakapagbigay kami ng mga bagong kaalaman at impormasyong tiyak na kapupulutan din ng aral. Muli, ako po ang inyong host, Rovic Manuel. Magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo. Kasama pa rin ang ating mga eksperto dito lang sa Expert's Opinion.